Ah, inalis mo lang si kuya mo, ikaw na naman nagpalit dyan. Di unan ka pati. Tingnan nyo mga lods, oh, pinalis lang yung nakahiga dyan, siya naman ang pumalit. Itong Charling to, sarap buhay. Di unan pa. Nagkarigos ka?
Ano yun? Ano
Hmm. Sarap ng buhay oh. May unan-unan pa. Yan oh. Pumasok dito tapos may unan pang nalalaman.
Juicy.
Sarap buhay eh. Charlie, sarap buhay mo ah. Di unan ka pati. Yan oh, yung alaga namin. Di kutsyon na, di unan pa. Oh, anong tinitingin-tingin mo dyan? Ano, nasilaw ka sa camera.
Charlie? Hmm?
Antok na antok pa si Charlie oh.
Yep. Hmm?
Ayaw pang dumilat yung mata. Sarap ng buhay.
Pumalit kay kuya niya. Tulog.
Tulog-tulog lang yan.
Gahilik-hilik pa.
Sarap buhay. Di unan pati. Okay guys, maraming salamat sa panonood.